Pag ulang ta nag-celebrate sa Immaculate Conception, no? No? She is too pure. No? Itong pakpakan na ito, mahal na inahan. Una nga, ako nag-share ninyo aron ma-inspire mo <clears throat> sa pag-devotion sa mahal. Balag kapoy, pray the rosary. Pray the rosary. Pwede ka mag-pray while nag-travel ka. No? Kada misteryo, imong i-dedicate sa imong family for peace. Di ba niya ang pamilya nga kanunay nagrosaryo at peace dyan na. Kada adlaw. Shh, soy. Shh, uy. Gubot inyong palibot, gubot inyong hunahuna. <laughs> Wa na mo. Imagine na kaninaog ra ng bayhana na si Mama Mary. Gikas langit dito sa Fatima. Mga anak, pray the rosary every day. Shh, mga tatay, nig uli ninyo, pray the rosary. Human ako sulti, di asawa oy, niduol ako, Father, the best kitig mong wali ba? Siya nga naman, akong banda, Father, nikuha day rosaryuhan. Sa mangluhod ta, wa na'y magkuan, wa na, wa na'y maglingkod, mangluhod ta. To obtain peace, authentic peace. Ang iyang bana na ang manglead sa pagrosaryo. Di ta matug without praying the rosary. Grabe, no? Katong pulis bitaw nga iyang anak naghikog niya uking possess. Kanus ah, na liberate one hour ko nag-exercise niya, wa jud mo gawas ang yawa. Sa diyang nagrosaryo mi. So kita tanan magrosaryo with devotion para sa imong anak. Pagkanta na mo Salve Regina, Mater Misericordiae, suka siya. Og naulian ang bata. Na? Ma, kaana sa kulawas oy. <laughs> Ano siya? Ano nabasa man ko ba? <laughs> Holy water. Ano nabasa di ko? Asa dito ma? Unsa ning lugar ah? Ano siya? Wa di siya kalibutan tanan. Grabe no? Nya karon ang bata himsog na kuno kaayo. Ila family from time to time adto dito sa office, magdana pug laing pasyente. <laughs> No? <laughs> Nya dito sa office, no? Nay catechism whole morning, Thursday to Sunday. Catechism jud na, ikatikay sa to ang mga tao. Kay mahinlo man ta pinaagi sa katekism. Nana sa San Juan singko, kinse singko. Nahinlo na kamo kay namati kamo sa akong mga pulong. So ang pagpamati lang mismo sa katekism karon, hinay-hinay man ta nahinlo. Kay daghan man mo mga fungsoy. Shh, hoy. Daghag lucky charm. Tinuod dili. Ay da, ay wa kumutuo ta.
<laughs> Hindi, kasal bitaw. Kasal. Apil ko dito, di, tambong ko. Dito na sa reception. Ang lula nagdaog kuan, baso. Kanay tubig, nagdapog sudlay. Gisudlay ang bana, gikuha kuto kuyamad lusa kato kaspa. Nga gikutaw. Ah, kalami nga Diyos. Ah. Pag human nagkutaw, no, nag, ang mga kuto god nag nag freestyle. Ah. <laughs> Ang kuyaman nag backstroke. No? <laughs> Ang mga kato nag freestyle, no? O ang mga kaspa nag butterfly, no? Gikuha na pod sa ba, ang bana na pod gikuha na pong kutak kuyumad lusad, no? Og kaspa. Human lami kaayo ang juice. Talagsaon nga juice. <laughs> Para kuno katong sudlay parang inyong kinabuhi mapiskay. Nya painom mo sa tubig nga bugnaw aron puno mo sa kalinaw. <laughs> La inom, pitok-pitok itong mata sa magtiayon. <laughs> Naapil mang mga kuto dito. <laughs> Adaw ay mawa kumutuota. Ah, kijir ka, pader, kijir ta. Way mawa, gamay ra kay na, pader, gamay ra kay na. Pero mo, ang virus dako gamay. Psst, uy. Ang gamay no, no. Nakaron mangutana ko ninyo. Doon ako'y baso. Giuhaw man mo. Father, paimna mi, Father. Ah, sige, aritas kumbento, paimnon ta mo. Nya ang baso kay doon na may gamay hukaw. Jara. <laughs> Gamay rasad. Unya, pag sud na kog tubig, oy, naglutaw-lutaw, <laughs> nisaw, murag badyaw la, tunga. Ang, na ikaw rin nakakita. Pangutana, moinom ka dili? Shh, paminaw mo. Tubag ako. Moinom mo dili? Ngano di mo moinom? Gamay ra na. Way mawa kung di mo moinom. <laughs> Oy, gamay ra man na. Anong di man mo moinom? Way mawa ra. Gamay ra na. Nakuha mo sa akong analogy? Bisa gamay, makakontaminate nato. Ya kung moinom jud ka adto, naa kay gamay. Hoy. Pwede mo na ugasan, no? Wala katawan sa Dios, naa jud tay gamay. <clears throat> Munang dali ta maapektuhan sa gamay nga sayop sa imong kauban. Gamay nga sayop sa imong bana. Di ba? Gamay nga sayop sa imong barkada. Ano man na? Naa lagi tay gamay. <clears throat> Ini mo tawag na kay gamay. <laughs> Apir, no? Otro sa nang nagwali, no? Naay dako, no? <laughs> Muna nga makakatawhan sa Dios kanya dinhi karon, bisag gamay makakontaminate sa tuwa. Feng shui, lucky charm sa mga lucky charm ninyo, mga dragon na lang inyong gipang ponsiras. Symbol of Satan is dragon. Huy, asa mabasa? Nanas Revelation chapter twelve. Nga mga feng shui ninyo ba, no? Paswerte man ni Father. <clears throat> Oh. <laughs> Onya, habak ninyo, mo na. Mak, mo na nakakont, mo na ang mangutana mo nako, ingon mo nga kinsa may nagbarang, mo na kanang mga gipambarang. Ang ila jud pangutana nako, kinsay nagbarang nako, Father? No, angay kaduklon. Sayop na imong pangutana. Ngano nadutlan kag barang? Psst. Ngano man manimaos man ka, mo na mangutana kinsa. Ngano man naghuna-huna ka nga imong panimaslan. Sayop man na. Ang pangutana ani, nganong nadutlan ka? Ah, nganong nadutlan mo? Na may feng shui. <laughs> Ela. Ay, tinuod yun na. Daghan mog superstitious belief. Ang inyong green nga Santo Niño, gitaparan ninyong iring, nagkamay-kamay. Tinuod dili. <clears throat> O nya pikas pod, doon na po'y Buddha nga way wa tay sinina. <clears throat> Gipanuhutan. <clears throat> Kay lucky charm na. Tanang lucky charm ninyo, ilubong jud na ninyo. I-renounce ninyo, please. Or inyong balay, useless ang blessing sa pare, bisan obispo pa, kung inyong gipaduguan. Psst, hoy. Mo nang inyong balay, gubot, kay inyo nang gi-consecrate sa demonyo, pinaagi sa pagpadugo. Psst, hoy. Unsaon man na nato, i-break ninyo ang seal and consecration before ang blessing para ma-effective siya. Ingon bitaw mo, ano sige may kasikit Father hantod na nabalhin mi diri bag-o mo gud bay, gipaduguan man ninyo. Psst, hoy. Mo na nga daghan maka-oppress ang yawa nato. Nasabtan ninyo? When we receive the sacrament, no place the oppression, no more place the oppression of the evil spirits. Because Jesus is sent by God to heal all the oppression of the evil spirits. Nalipay mo wala?
Hey. Ya kamo kung mag magduol mo sa sacrament karon, karong semana ha, karong buwana, mo ni the best protection ninyo. Dili nya namoy bayad sa pangumpisal ninyo. Nay bayad? Oh, libre. Shh, libre lagi. Inya simba ninyo kada Domingo. Mo na mo na nga mukumpisal ta, mangalawat ta. Mo ni nya ngumpisal ka, ah, ngalawat ka, way kumpisal. Ah, oppression na. Hoy. Shh. Sige, ta kog simba, Father. Yang pilan makakatuig way kumpisal? Mga twenty na pud katuig. Abi ninyo, dili mo masakit og oppression. Di man niya, you will not be experience oppression barang kulam when we receive the whole sacrament. Amen? Unang tanawas Padre Pio, taas siyang time sa pagpangumpisal. Tanawas si Saint John Mary Vianney. Daghan kay nangaayo. Shh! Uy, kumpisal mo una. Ay, pila na mo katuig way kumpisal? Dagway ani oh, dugay-dugay na dyan eh. <laughs> Dito ko sa Bantayan Island. Ningon ang pari dito, Father. Ikaw andam ba dira kay ugma daghang mangumpisal kay duha ka adlaw ko didto. Sa bisan unsaon ang mga tao, Father, di jud na mangumpisal. Bisag Holy Week, Father, daghan na ng usa ka gatos dinhi sa akong parokya. Ikaw, sagdi lang, Father. Ugma, Father, andamay imong kaugalingon. Siya naman, basta andama. <laughs> Nakoy usa ka nami usa ka adlaw nga talk pagkaugma, padawat og sakrament. Hibaw mo? Alas nuwebe siya nagpasugod pagkumpisal, alas nuwebe sa buntag, nahuman siya alas nuwebe sa gabi. Siya nga, tindog ra ko, Father, ni kaon. <laughs> Nga, see? Lack of catechism ang mga tao because of that, lack sila appreciation sa sacrament nga mo'y muhatag nila fullness of protection sa tibuok natong pamilya. Amen? Nya kumpisal niyo, wa ba na'y bayad? Uy, wa na'y bayad. Nya kung maayo na mo sa mga oppression, hindi makasave mo, pareha atong ni anha nako ganinang buntag nagpasalamat kay more than five million na ilang nagasto. Nya karon, Father, nakasave nami. So they can help now because they are healed by the oppression of the evil spirits, so they can support now to the mission of the church. Amen? Kamo, kung mga healing yung mga oppression, hoy, ay makasave mo. O nya makatabang na mo sa inyong family. Kung hindi mo katabang, kay gi-oppress mo. Uy, saan ako bagtabang na hurot naman panukli na akong negosyo. Nabukoy tindahan, no? Sira-sira store. <clears throat> Karon man moabli, sunod adlaw manira. <laughs> Gano man, mang trabaho ka, twenty na ka kumpanya, paduno ta ka kasod, di ka po kakasod. Dahil anto nako, ka Father, wala ko'y pag-asa dyan, Father. Ano na ko nimo, kuy-kuyog.
Okay. Pasok na ko. Di na ko makasakay barko, Father. Nasa deliverance na, pangumpisal. Cuma na ko'y kumpisal, Father. Karon tuan lang siya sa barko ron. Oh, sa Father, nagpadakon ni mog solar light. <laughs> Wala ka suporta ng na oppress sa demonyo. <laughs> Diyo, kung wa pa siya madawat og sakramento, di siya katrabaho. Ang guna na gud siya. Ah, bisan unsa na jud, Father, basta makapalit ko og bugas. Karon, kakatulo na sakay. Unya nagbalik na po siya sa iyang forever. Ah, ninduta, no? Kay mag-away man, kay wa may sabi palit at sudad. Ana man. Love, kayo jud siya, pangguna. Pero karon, ah, they are protected by the sacraments. All priests are healers. Shh. Uy. Wala mangutana mo na, mag-healing ka, Father? Dili. Go to your priest. Ang pare gani maghiling-hiling or bisag di pare, ang linya mo, pak. Hapak ko ninyong agtang. Ito, ito. <clears throat> Yan na po'y musao des. Di ba na mo healing ni Kristo? Uy, ayaw mo ano. Ang linya mo karon, ituod mo na ko. Oh, no? In the name of Jesus, <clears throat> be healed. In the name of Jesus, cast out. No? Ya manghigda mo diha sa usa panuhuton mo. Kalu tanaw bitaw ko na Facebook, luoya ni mga tawhana oy na uto-uto in town. Nanghigda sa simento. Wa man mo rin Kristo aron pahigdaon mo simento, paduulon mo sa iyang sakramento. O na ba di pare na <laughs> questionable jud ang pari ana. Uy. Naghiling-healing without sacrament, Sacra- healing without sacrament is competing Jesus. Munang sa deliverance without sacrament is competing Jesus. Amen? Kumplito ning ato ah. Na ang sakramento ni Kristo. Sacraments are instituted by Jesus Christ Himself to give grace. Munang kung naa tay grasya, peaceful imo family. Why buwag? Bisan pag na divorce dia, bill dia, wa, relax ra ta. Ngano man, nihatag man ta grasya sa mga tao. Niduol man mo sa grasya. Uy, eh, saan pag unsa ng bill, R H bill, sa pa ng mga bill-bill dia. Relax ra ta. <laughs> Ngano man, kigaan, nidaol mo sa grasya. Divorce bill, unsa pa ng uban, ni same sex, bi, anang marriage nga bill, relax ra. Ngano man, basta malig-on ang katawhan sa sacrament, sa grasyas Ginoo, dili makabuntog. Ang nakapalig-on sa simbahan, ang grasya jud sa Ginoo. So karon kay bawo mo, nagbaha ang grasya sa Ginoo. Libre. Unya kung mosimba mo ni, kumpisal mo, simba mo, ay ay. Labaw pa sa grasya inyong nadawat.
Tinubdan sa grasya. Munang dunay mga pagsulay, gaan ra jud. Di ra ka maratol. Shh. Uy. Ang dagko nga problema, gaan ra. Naa man kay grasya. Unya, kung wa kay grasya, ang gamay nga problema, hilabihang bugata. Unsa man? Disgrasya. Na unsay buhaton nato? Let us all together receive the sacrament of, of Christ, the dispenser of grace. Go to your priest. Dahil nagpadaan ako atong Lunes, ni chat si Ate Isabel gikan sa Amerika. Ibaw mo, dunay stage four cancer, ayabana, mura naggidak-on sa kumo ang iyang cyst. Because of the sacrament and the deliverance prayer and the sacramentals, completely healed na sa karon. Negative ang iyang cancer. Even natural illness. Di mo malimit ang sakramento nga tinubdan sa grasya sa Ginoo. Unang uh, congratulations eh si Reverend Balite, no? Atong bag-ong uh, naka-assign diri, Rev. Oh, atong bag-ong deacon. Nahapit na pud mapari. Atong gaan sa masipakpakpak pito ka diakono nakadawat sa sakramento sa ordinasyon. Nasunod na pod mga June na siguro. Kumplito dawat na nila ang ordin sa pagkapari. So, kung ang mga pari generous lang sa mga sacrament sa simbahan, daghang maayo. Di ba dito man ko sa sa atong akong giadto tong katong dakog tiyan, dakog itlog. <laughs> Giadto na ko sa provincial. Diha may nagtinga. Kibaw ko, kibaw mo, duha ra akong giadto sa provincial. treinta ka buok nagpahilog na ko dito. Perting bugatan akong lawas lamian ni katug, no. Wa man ko ka day off ani eh. <laughs> Sali lang. Yasa man ni kapatay na to, pahulay nga dayon naman jud na. <clears throat> Yung kato mga nangatug, katug ra jud mo. Kay sleep is a temporary death. <laughs> Unsa di sleep? Sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. <laughs> Bitaw ko bidyara na. Iba ko gikapoy ning uban, gikan basta kuan, gikan pagbasak ning uban. <laughs> Oh, gikan tanam og mangga, nag-spray og mangga, no. <laughs> Eh, mangga. Na may pagkamanggahan diri sa mangga? Asa na yung mga mangga diri? Maputol na ninyo? <laughs> Sab aja bang bishop. <laughs> Bitaw. So na nga di nay tubuhanan di adto. Anang gabi eh, the following day tubuhan na siya. Kay naglisod naman. Hindi na makasulti, ako na lang gihilog, nga gi absolve yung mga sa, ako gihunghungan, hinulsulitan ng sa ni mo lula.
Nya, tubuhan day siya the following day. Unya, pagkaugma, nagdaan ang doktor og para tubo. I-install na. Naabtik pang tiguang. Niguwas pagkaugma, ang ni-share nako katong mao mismong magtiayon nga gi-oppress sa demonyo. So kung kami mga pari magtukaw, no? Daghan ang mapukaw. Psst. Eh. Kung kaming tanang mga pari sa Diocese of Tagbilaran magtukaw, daghan ang mapukaw. Nya ningon man si Kristo sa Mateo ten eight, banhawa ang mga patay. Ang mga pari day makabanhaw sa patay, kay daghan man karong buhi pero patay na. Asa mabasa? San Lucas nuwebe sesenta. Usa ka batan-on ningon si Kristo, Lord, musunod ko nimo. Pero Lord, ako siyang ilubong akong papa kay namatay. Ngayon sa pasagdi ang mga patay, maglubong og minatay. So dunay minatay, ang naghatod pod sa minatay, puro pod patay. <laughs> Spiritual death. Yan naman, sig dawat sacrament without confession. Dagko mga sa without confession. Spiritual death. So daghan karon si Kristo na pasagdi ang mga patay, maglubong og minatay. So ang nanghatod pod puro pod patay. Ang ila pong gihatod patay. Ang nanghatod patay pod. <laughs> Nya karon iniguli ninyo sa inyo ha. Inyong banang walay simba, walay kumpisal. Nya mo tanday ninyo ron. <laughs> Gitandayan ko sa patay. <laughs> Nya utro po ka nga way kumpisal. <laughs> Sige simba pero way kumpisal, no? Oh, ingon po ka, ang gitandayan, ang nitanday patay. Ang gitandayan, utro pong patay. <laughs> Nya kami pong nagmisa, utro pong way kumpisal. So ang nanimba puro patay. Ang nagmisa, utro pong patay. <laughs> Ato-ato na niya. Kasagaran bitaw di mangumpisal, no? Kining kuyog-kuyog sa pare. Kining driver sa pare. <laughs> Ah, tinuod dili. Kining labandero sa pare. Kining choir sa pare. <laughs> Kining minister sa pare. Ano kuyog yun? Mo ni mga way kumpisal. Tinuod dili. Pero ang delikado pod kung otro pong pare, otro sang way kumpisal. Sig pa kumpisal, no, otro sang way kumpisal. All together, let us, we need Jesus. We need sacraments. Only the grace of God can empower us to continue until the end of time. Amen? Unang tiban ninyo, the supernatural power of God is given by Him through the sacraments, the seven sacraments. Amen? Naku, ihatag ninyong Bible, ha?
Kato naminaw ra mo hatagan ako. Kato makatubag. Unsa man tong sakit nga maayo sa sacrament? Nagikas demonyo. Duol dayon, no? Duol dayon. Ang unang moduol mooy makadawat og Bible. Ang unang makaabot, ang unang makaabot. Ah. Akamong duha o da. Inyo nang duha, no? God bless, no? Wala Bible diha? Ya? Oy, Bible diha? Napo man to ato. Kasi gamay ra ilang nada. Nya kini hinatag ni ni Architect Sok Pukanan, no? Giorderan ko niya one thousand ka Bible kay panghatag sa mga Katoliko nga makatubag sa pangutana. Uh-huh. Sunod pangutana, unsa may makaayo sa oppression? Hoy. Hindi na yun. <laughs> Okay. Wala na iba. Ada pa day, ada pa. Malingaw ta kadali, no? Oh, bantay di po na ninyo basahon ha. Oh, ang Biblia kuno sa Katoliko na nimahong suok. Ang Biblia sa laing, <laughs> laing pagtuo na nimahong ilok kay kanunay gisuksok. Wala pa ilain day. Okay. Sunod pangutana. Pila man kabuok ang sacraments? Duol na yun, no? Ay, ay, naon, ano na? Oh, bunga sa imong kahago. <laughs> Eh, duha na lang ha? <laughs> Duha na lang, no? So sa mga Bible seminars namo, nanghatag tag Bible kada family. Di sa namo ipanghatag kung wa mo kadungog sa catechism. Kay basta inyo ra po nang di ba ini ordinaryo nga Biblia, uh, libro? Kining libro ha, Word of God. Sa tanang libro sa kalibutan, kini ray Word of God. Sunod, pangutana. Sunod pangutana. Unsa man ang unang sakramento? Ha? Dali. Eh, unsa man? Oh, very good. No? Baptism. O yun ay una, makahimo ta nga disipulo ni Kristo. So kamo, kung mudawat na mo sa sacrament, kato mga wa gikasal, ni kasal na simbahan, ay mo paghuna-huna ang gasto. Duula ra niya sa Father Sako. Kasabot ra na. Pwede ra gali mo kaslon dito sa Kristi. Uy, pwede, pwede ra jud mo kaslon dito sa Kristi. Basta makumplito na inyong requirement. Nanay, maninoy, maninay? Oh. Oh. Separate ba ya ang matrimony sa sa Eucharist? Pwede ra mo simba ka alas sais, pakasal ka alas siyete. Ato ka ikasal dito sa likod. Oh, nanay witness. Nahuman na mo tanang requirements. Pwede ra jud dito. Father, kining amo-amo ra jud ning kasal, Father. Sige dili. Nanay witness. Oh, naigugma ba ka? Dawaton mo ba imong asawa? Dawaton, Father. Dawaton mo imong bana? Dawaton, Father. O yun ka bang imong asawa? Tugot ginawa na na na. Okay, dayon. <laughs> Human. <laughs> Okay.